Sinimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang linggo sa kaliwa't kanang aktibidad sa Melbourne, Australia. Araw ng Lunes, humarap ang Pangulo sa Australian business community. Dito ibinalita ng Pangulo ang nasa labing dalawang kasunduan na nalagdaan na nagkakahalaga ng one point five three billion dollars sa linya ng renewable energy, organic recycling, pagtatatag ng data centers, health technology solutions at iba pa. Sinundan nito ng bilateral meeting kasama si Cambodian Prime Minister Hun Manet kung saan napagkasunduan ang pagpapalakas ng kalakalan sa bigas at kooperasyon sa depensa. Nagsalita rin ang Pangulo sa harap ng Australian think tank na Lowy Institute kung saan binigyan diin ng Pangulo na wala ni isang pulgada ng teritoryo ng Pilipinas ang isusuko ng bansa. Matapos nito, humarap ang Pangulo sa Filipino community sa Australia kung saan personal na pinasalamatan ng Pangulo mga ito sa kanilang sakripisyo at kontribusyon sa ekonomiya ng Pilipinas. Pinangunahan rin ni Pangulong Marcos ang inaugurasyon para sa expansion ng Phase three ng Victoria International Container Terminal. Sabi ni Pangulong Marcos, ang kaganapang ito ay simbolo lamang na ang Filipino companies ay kayang makipagsabayan sa mga most advanced economies sa buong mundo. Araw ng Martes, ikalima ng Marso, nakipagpulong ang Pangulo sa mga opisyal ng Macquarie Group upang talakayin ang kanilang interes at operasyon sa Pilipinas. Matapos nito, nakibahagi ang Pangulo sa opisyal na pagbubukas ng ASEAN-Australia Summit kasama ang mga lider ng ASEAN at Australia at ang First Lady ng mga ito. Sa Leaders Plenary, muling isinulong ng Pangulo ang posisyon ng Pilipinas sa usapin ng climate change. Hinikayat rin nito ang Australia na makiisa sa mga inisyatibo ng Pilipinas tungo sa pagkamit ng clean, green at renewable energy industry at iba pang teknolohiya na magpapaigting sa energy efficiency at conservation measures. Araw ng Miyerkules, bumalik sa bansa ang Pangulo matapos ang matagumpay na pakikibahagi sa ikalimampung ASEAN-Australian Summit. Ibinahagi ng Pangulo ang mga naiuwi na Philippine delegation mula sa Melbourne, kabilang na ang pagpapahayag ng posisyon ng bansa sa mga regional at international issue at maging ang ambag ng bansa sa pagsusulong ng kapayapaan, seguridad at depensa sa Indo-Pacific region. Araw ng Huwebes, ikapito ng Marso, tinanggap ng Pangulo sa Malacañang si Republic of Marshall Island President Hilda Heine. Sa pulong natalakay ang pagpapatatag pa sa relasyon ng dalawang bansa, partikular ang people-to-people ties at pagsisiguro ng kaligtasan ng mga O F W. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang P B S Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.